Don't go there. Don't go later, you get fever also. Sige. Don't go there. Don't go there. You get fever. Sige. Tigas ng ulo ng alaga ko. Don't go there. Fahad, come on, let's go to Yufi. Don't go to the water. Go. Ganda ng fountain. Oh, see, you go and kick. Ayan guys, may sarili silang taga-dilig. Oh, ayan. Diyan lumalabas yung tubig. Oh. Ayan, gagala na naman kami. Ang gaganda ng bulaklak ko. Tuwing hapon, ganyan na siya guys. Don't step. Ay, step. <laughs> Mali. See? What do you do? Why got sound? Come. Gagala kami guys sa kabilang bahay. Dito may tanim pa sila. Hindi ko alam kung ano yan. Ayan. Where you go? Tapos ito. Ayan. Hindi ko alam kung anong tanim yan. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Yeah. Oh, ang dami. May sibuyas pa guys. Oh, ayan oh. Ayan. Yeah. I is going to. Ayan. Ah, ang ganda. Yeah, I go here. Yeah, baka mamaya maabutan ako ng spray ng tubig.